Akin na yung kwarto doon, kay Robot.
Oh. Tapos?
Eh, sabi ni Boss Riddick, lahat ng gamit doon, akin na. Kama, itong unan, sapatos, fan to, electric fan to eh. So, lahat yan libre, pagpamigay natin. Yun nga lang, walang box. So, bababa natin yung presyo.
Magkano? two hundred K?
Di! Ang estimated ata nito, two hundred K.
two hundred K yan?
Oo.
Kasama gold?
Oo, isi-sale natin to ng
Bilhin nyo dyan mga ano eh. one fifty K.
bababa natin. I'm back, neighbors!
Hello.
Uy, Kernel.
Wow, nagbablog ka ngayon ah.
Maraming salamat sa'yo, ha. Napabalik ako dito, tas...
Uy, ikaw, king ina mo, ganun gagawa ng masama ah.
Hindi, hindi na, hindi na. May tiwala ka sa akin, hindi ko sisirain yun.
Oo, dapat lang.
Siguraduhin mo yan, be. Siguraduhin mo yan.
Ay, oo nga pala, Kernel. Di ba, akin na yung kwarto doon, kay Robot.
Ay, ano yun? Oh, tapos?
Eh, sabi ni Boss Riddick, lahat ng gamit doon, akin na.
Uy, di ba napakabait talaga yung best friend, no?
Oo, eh...
Ano, ano yung mga gamit ba ni Robot yung mga nandun?
Oo, may mga natira pa siyang mga ano doon, gamit. Eh, may papakita ko sa'yo. Tara, tara, tara.
Uy, hawakan ko to. Kandena.
Eh, kanina, bago ko bumaba, nilinis ko muna yun. Ang bantot ni Robot.
Wala, dugyot talaga yun.
Eh, ngayon, tingnan mo, tingnan mo.
Amoy, ano eh.
Oo.
Amoy lumang tao.
Oh, oh, di ba?
Wow, bango na!
Ito, wala nang laman yan. Lahat yan, linis na linis. Tapos ito yung mga naiwan ni Robot, oh.
Ano to? Ito sa'yo to. Sa'yo na raw yan.
Hindi, hindi na sa akin yan. Ah, uh, eh, mga pala, may sasabihin ako sa'yo.
Kanino to?
Dito ka, dito ka, dito. Etong side na to, papamigay natin.
Ito, ayan, yan, yan.
Ito, yan, yan, lahat yan, lahat yan.
Ito, mahal to, G.
Ito, yeah, wala yan, ipapamigay natin.
Ito, mahal to. Kasi kasama ko, kasama ko ni Robot dito bumili. Alam mo magkano to?
Magkano?
ten K to, isa, G.
Di, papamigay na natin yan sa pinakaunang makikita nating pamilya paglabas ng village.
Ay, pamamigay mo lang yan.
Libre lahat to.
Yan, pati, ano ba to, speaker?
Di, electric fan, aesthetic yan eh.
Ay, ina, mamahalin ah.
Ya, ya, la, itong kama, itong unan, sapatos, fan to, electric fan to eh. Ito, lahat yan libre, papamigay natin.
Swerte naman na mabibigyan yan.
At, ay, oo nga pala.
Sakto! Magpapasko pa pala, kaya pala mamimigay ka.
Oo. At, ito pinaka-exciting part. Ito.
Ano yun?
Uy! Uy!
Akin na lang yan.
Hindi, hindi! Ito, ito, ito yung mga naiwan ni Robot, oh.
Ano ba yan?
Ibibenta natin yan, G! Ayan, oh. Oh, uy.
Buksan mo nga, buksan mo nga.
Hindi, ito, ito, ito muna. Ito. Ito, nasa three hundred K ito, di ba?
three hundred K?
Bababaan natin. Parang, tingnan mo, kompleto yan, pre, oh.
Tara, pati nga ako.
Oh.
Uy, gold dyan.
Putik. Ayan, oh, oh. May mga papeles pa yun, oh. Yun nga lang.
three hundred K bibenta.
Hindi, hindi! Yun nga lang, walang box. So, bababaan natin yung presyo.
Magkano? two hundred K?
Hindi! three K!
Akin na
Ay, three!
Hindi, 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 hindi!
lang, three K.
Uy, two, Tutulong nga tayo eh. So, para makakuha nito, mag-comment lang kayo ng mine three K at grab three five. So, grab three five sa inyo na to.
Tangina, three K?
Oo, paunahan na lang.
three hundred K na punta sa three K?
Ay, syempre, hindi na, huwag na natin.
Hindi, okay lang yun kasi magpapasko naman.
Oo.
Tangina, swerte makakakuha niya no, magko-com- magko-comment lang kayo.
Ah, next item, next item. Ito, next item, Louis Vuitton. Ito, L V oh. May kasama pang gold. Ang estimated ata nito, two hundred K.
two hundred K yan, kasama gold.
Oo. Oo, isi-sale natin to ng two K.
Akin na yan, two K.
Oy, hindi, hindi, hindi.
Uy, may, may ano ka na eh. Ayaw mo na sa mga viewers yan.
Oh, two K ha. Guys, mag-comment kayo ng mine two K, grab two five. So, paunahan na lang to ha.
Tangina, two K.
Paunahan na lang to. At ito ang pinaka, uy, ito ang pinakamahal. Apple laptop. Hmm. Oh.
Putang ina, pinaghirapan niya yan, G.
Oh. Uy, ito. Oh, di ba nagana pa?
Ayos ah.
Ayan oh, kompleto yan. May box.
Ayan yung mga box, bibigay mo na rin.
Oo, kasama yan. Package to, package.
Magkano yan?
Wala mo.
Alam ko, bi- bilhin niyo dyan mga ano eh. one fifty K.
Bababa natin. ten K.
Magkano? Akin na yan, ten K, akin na to.
Hindi. Uy, marami ka na nito.
Uy! Sa viewers yan eh!
So guys, mine nyo ten K, grab ten five.
Tangina, Apple pa yan, oh.
Oo, yan. Tatlong yan. Seal yan. Seal. Seal to, seal to.
Ang gagawin na lang nila, magko-comment lang sila sa...
Oo. Screenshot nyo yung item na gusto nyong bilhin. Kunyari itong Rolex, mine three K, grab three five. Itong L V, mine two K, grab two five. Tsaka itong Apple laptop, mine ten K, grab ten five.
Tangina, paldo, makakakuha niyan.
Oo, pre. Sana hindi ito panood ni, mapanood ni Robot, no?
Hindi, ganito gawin mo. I-block mo na lang para hindi niya mapanood.
Ay, oo nga pala.
Oh, di ba? I-block mo na lang para hindi niya mapanood.
Oo nga pala. So guys, huwag niyo kalimutan yung screenshot tsaka yung imamine nyo, ha?